Grabe, grabe kayo. Tiniis nyo ang guard dito na mula eleven pa ng gabi hanggang ngayon. Tiniis yung ganun. Hindi nyo tanggal. Grabe tiniis guys. Pagka ito mamaya hanggang mamayang gabi na wala, iiwanan ko na to guys. Kalat nitong ano to, papuntang ano tol, papuntang kay Tulfo. Tuloy tayo. Tuloy tayo sa Lunes. Tutuloy natin yung plano natin. Bahala na. May mga ebidensya naman tayo. Grabe yung ginawa nila sa akin. Mula eleven ng gabi hanggang ngayon. Tiis nyo yun, walang kain-kain. Ano naman kayo dyan? Maggising naman kayo. Mag-ano naman kayo dito. Kung kayo may reklamo, hindi kayo makakaano. Humanda kayo. Pagka talaga kayo may reklamo, iuulat ko yan sa ano natin. Iuulat ko yan. Maniwala kayo sa akin. Iuulat ko to sa pastor. Ginagawa niyo sa akin ha. Sige. Yun lang guys. Hindi na maganda. Yun lang. Sana makaabot, makarating to sa matataas. Yun lang. Chikyo.
Tulog ka lang doon kasi mamaya pag time na.